Mending a broken heart.
Ah!
Mending a Broken Heart.
Yes. Ngayon gusto kong malaman, bakit ka nagpagupit?
Kung ba't nagpagupit si Miss Ami? Eh, chika-chika lang. <laughs> Ikaw pala, oh. Nagpagupit ka ba, Vice?
Hindi si Ami, alam ko kasi umalis yung kanyang katulong, niloko siya.
Ay, hayaan na po natin siya doon.
Pero I actually change my my hairstyle every now and then. Parang every three months.
Oo.
Kaya nagkataon lang. Actually, after the concert, nakas kaya nakaschedule na po talaga. After the concert, kailan pagbalik ko, bago na yung hair ko. Hindi nga po talaga ito yung hair, hindi umabot yung pinagawa ko kasi na kulay. Nung dumating siya, hindi ko masyadong gusto, kaya pinabalik ko. Ito, mahaba to. Ginupitan na lang ng hairstylist. So, ginawa niya na lang ng asymmetric para may gano'n.
Saan ba nanggagaling ang buhok mo, Vice?
Mada- sa Germany kasi siya pinapagawa, kaya uh, months ang hinihintay pag dumating siya.
Parang... Oh. Oh. Taray, Tita Ethel, Germany ang buhok.
Kailangan, mm, kaya, kunyari, orderin namin ngayon, after three months, tsaka pa lang siya darating.
Nanggagaling. Human hair naman.
Human hair.
Pero very revealing yung monologue mo sa ano, sa Araneta.
Sa concert.
Ay, talaga po.
Wow. Pakalanti.
Para bang al- alam mo kaagad kung sino ang pinatatamaan mo considering na you considered yourself Juliet.
Ah, po. Actually, it was just an act.
Ay, siya.
Maybe it was a very um, impressive act. <laughs>
Okay na.
No, actually, sa Showtime po talaga masaya po kami na magkakapatid po kami <laughs> sa show.
Ay, saan na yun? Saan ang galing yun?
Dancing in tandem ba ito?